Radio one. This song is truly awful. That's why it clearly doesn't work. Makes me feel suicidal.
Ang food trip natin ngayon ay ginisang upo. Ito lang mga kailangan natin. Karne ng baboy, iwan nyo lang siya ng maliliit. Then kailangan din natin ng hipon. Gawin nyo sa hipon, balatan nyo lang. Then yung ulo, ilagay nyo sa sangbaw, lagyan natin ng tubig. Then saka natin dikdikin para yung juices ng ulo lumabas siya. Kailangan din natin ng sibuyas, kamatis, tinadtad na bawang, then upo, ganito lang iwan nyo, yung maliliit lang. Patis lang pantimpla natin. Okay, umpisa na natin. Una natin gagawin, prito muna natin yung karne ng baboy. Ang gawin natin dito ay prito natin siya hanggang sa medyo tostado na siya. Ayan, pag malutong na yung karne ng baboy, gawin natin dito, set aside muna natin. Tsaka tayo maggisa ng bawang. Kaya natin lagay yung sibuyas, kamatis. Ayan, pag naigisa na natin lahat, ilagay na natin yung upo. Ihalo lang natin. Then, tsaka na natin ilagay yung pinagbabara natin ng ulo ng hipon. Ganyan lang si strainer. Yan. Ayan, ihalo lang natin. Ang pantimpla natin dito, patis lang. Yan, tsaka natin lagyan ng paminta. Yan, ganito lang kadali magluto nito. Ihalo na lang natin. Antayin na lang natin maluto yung upo. Ayan, after ten minutes, luto na yung ginisang upo natin. Ganyan lang kadali gumawa niya. Okay, pwede natin i-serve. Ayan, ito na yung kinalabasan ng ginisang upo natin. Ang bata, nag-aabang na.
Kain tayo.
Ay, sus, ang lambing naman ng anak ko. Sige, kain ka na.
Ni.
That's why it clearly doesn't work. Makes me feel suicidal, suicidal every time it's on. It's just so truly awful. It really, really sucks.